Good morning mga kaputol. Maagang gumising si Inday Irish dahil pupunta sa parlor. Maaga tayo gigising guys para ipaayos yung ating buhok. Dahil ako'y lilipad na naman papuntang Davao. See you Davao! See you sa Friday guys. Pero bago niyan, maglagay muna tayo ng pampaganda, char, pampaganda. Yung serum tsaka moisturizer para iwas pimples. Lagay-lagay lang sa mukha. Pupunta ako sa parlor guys para maging tao. Ako at mukhang tao. <laughs> Last is the sunscreen. Ano yun nga guys, patapos na tayo, malapit na. Ligpit lang natin. Ayun nga guys, patapos na tayo. So ito lang ang outfit ko for today's. Simple lang. Maglagay muna tayo ng pulbos. Pulbos lang tayo, wag lang yung mag-makeup. Malapit lang yung ano pupuntahan ko guys ng parlor. Ayan, konti na. Ito lang. Bye-bye. Punta na ako. Bye-bye. So, yun na nga guys. Nandito na tayo sa parlor. Ang pangalan ng parlor guys is Donna Beauty Salon. Yeah, pero pagkadating ko guys, sabi ng ano, pamangkin niya, pinuntahan pa si Donna. So, kunting hintay lang daw. So, hintay-hintay lang muna tayo. So, ililibot ko muna kayo. So, ito yung parlor niya guys. Lit lang ayun, yung mga beauty, beauty hair, beauty hair product niya. Habang tayo naghihintay, magsasalamin muna tayo. Pak, tuwara. Ayun na nga guys, dumating na si Donna. Tsaka tamang kaka-start lang namin. Tsaka pagkatapos, nilagyan na niya na niyang gamot.
So ayan, ito na guys. So parang malapit-lapit na ito matapos guys. Nasa middle pa lang. <laughs> Ay, ito, middle-middle na yan. Parang pangkugi, kinulayan na niya yan guys. Kasi nagpapakulay ako. So ayun na nga guys. Kunti na lang. Malapit na tayong matapos. Binublower na, na nila ako. So ito na nga guys ang final look natin. Ayan, pak to ara. Sino ka dyan? Ayun lang. Thank you!